Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Ikaw
Ikaw ba ay tagalungsod ng Gapan o malapit ka lang dito?
at
Naghahanap ka ng maganda at kakaibang staycation na panigurado mag-e-enjoy ang buong barkada at buong pamilya.
na mag
Magandang balita dahil meron kaming panibagong natuklasan.
isang
Isang maluwang, matahimik at modernong private resort paniguradong ating maipagmamalaki sa buong lalawigan.
na kaya lab at
Tara na, laban na ating pasukin ang Windscape Villa and Theater. Sa aming pagdating dito sa barangay ng Santo Cristo Norte, tumambad sa amin ang isang kapaligiran na ramdam na ramdam mo ang probinsya.
sa te
May malawak na espasyo na bagay na bagay sa iba't ibang pagdiriwang.
may at
Dahil excited na kaming makita ang kanilang theater, agad kaming dumiretso dito ng mga sisiw.
ag dito
Ito nga sa Windscape ay meron silang home cinema kung saan buong buo ang sounds na para bang nasa loob ka rin ng pelikula.
kung komportable
Komportable ka makakapanood dahil sa mga nagagandahang upuan.
late
Latest pa ang mga movies na pwede mong pagpilian.
pwede
Pwede mo nga ma-experience to kahit hindi ka naka-check-in sa resort.
basta
Basta nasa sampu hanggang labindalawang katao kayo.
pra
Promise, sa ganda ng kanilang home cinema, para ka talagang nasa totoong sinihan.
at
Dahil langhap na langhap nga namin ang malamig na simoy ng hangin mula sa kabukiran, doble namin ang aming kaligayahan sa pamamagitan ng pagluluto ng aming kakainin.
dinoble tingnan
Tingnan nyo naman ang mga baon naming pagkain, talaga nga namang probinsya vibes.
grabe
Grabe, nakaka-relax talaga dito sa Windscape.
kay
Ganda pa ng kanilang gazebo na idinisenyo para sa malalaking grupo. Kung ang tanong nyo naman ay magkano dito sa Windscape, fifteen thousand pesos para sa sampung katao kasama na ang theater.
kung fifteen
Pag sumobra kayo sa sampu ay additional na lang basta hanggang dalawampung katao lang.
pag heto
Ito naman ang itsura ng kanilang mga kwarto rito.
mal
Malinis, moderno, kaya makakapag-relax kayong mabuti.
wifi kaya
Wi-Fi zone na rin ang buong resort. Kaya panigurado hindi kayo maiinip.
kumpleto
Ito na rin sa gamit, may mga appliances na rin. Kaya wala na kayong dapat ipangamba sa inyong dadalhin.
kaya kaya
Kaya nga kung naghahanap kayo ng pansamantalang matatakasan sa mundong punong-puno ng kaguluhan, problema, ng stress at kalungkutan, dito ang Windscape at handa kayong samahan.
sa ng nandito
Ito na nga, dumating na kami sa exciting part.
heto maliligo
Maliligo na kami sa kanilang swimming pool na palaging malinis ang tubig.
priority
Priority kasi ng Windscape ang inyong kaligtasan.
at
Siyempre, ang inyong kasiyahan.
hay
Ay, napakaganda talaga ng paligid ng Windscape.
kinag
Kinagabihan ay muli kami nag-enjoy sa isang masaganang salo-salo.
kinuha
Kuha namin ng pagkakataon para makapag-enjoy at makapag-relax.
siyempre
Siyempre, maliligo ulit kami ngayong gabi.
para rin
Ipakita sa inyo kung gaano kaganda, kaliwanag, kapayapa dito sa Windscape.
at enjoy na
Enjoy nga ang mga sisiw na si Alien, si Shanji at si Fredo.
at
Halos ayaw na nga nilang umahon dahil kay sarap maligo.
kaya
Pag nagpunta kayo rito, sulitin nyo rin.
mag
Check-in kayo ng alas dos ng hapon.
at
Check out naman ng alas onse ng umaga kinabukasan.
sa
Sobrang tahimik ng paligid dito, kay sarap mag-relax.
napaalala
Alalahanan ko tuloy ang aking sarili.
na ang
Ang paggawa ng mabuti ay walang bayad, pero asahan nating palaging maisukli.
pero ito
Ito pong muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
katulad sama
Tulad ng palagi naming sinasabi, sama-sama nating suportahan at tangkilikin ang sariling atin.
mar.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!